Na rin yung buhok mo ba? Ay!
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 Ayos-ayos ko naglalaro dito, bakit ba lalaban ka?
Para saan? Bakit?
Bakit?
Wala pa ako bakit?
Tama na! Tama na! Ay, tama! Ay, ito nga! Bakit pre pag ginawa?
So yun, kasama ko si Kurt ngayon, then gusto niya na magpagupit. Ngayon, bago siya magpagupit, umisip muna kami na pwedeng gawin sa buhok niya. Ngayon, napag-usapan namin habang wala ang tatlo, habang wala ang KalulosTV, nag-isip kami na pwedeng gawin sa buhok niya or content para mapagtripan ng KalulosTV. Then ang naisip namin is pagtripan ng KalulosTV yung tatlo. Ngayon, kakausapin ko yung tatlo, ang sasabihin ko, pagtitripan namin si Kurt. Pero ang di nila alam, sila ang pagtitripan namin. Ang gagawin ko lang naman is gugupitin ko yung buhok niya sa harapan ng tatlo. Kunwari kasabot ko sila, pero siya yung kasabot ko. Tapos ang gagawin natin para?
Oo, tapos mag-away tayo dalawa, tapos sa doon.
Oh.
Kami basta, ewan na. Ewan na mamaya.
<laughs> Mag-aaway kami sa harapan ng tatlo. Tapos pagtitripan namin sila hanggang sa magtaka sila na malala na yung away namin. Kaya tara, samahan niyo kami sa plano namin. Kaya tara, let's go!
Yes, go!
Ano, nagkukwento lang.
Tagal na yan, no?
Ano yan, ano yan, pare? Headshot? Kailangan maka-headshot ka pa bago, siya, bago sila mamatay.
Oo, gawin na bago. Hindi ka bobo. Di ba?
Ano ra mo na dyan, boy?
Kain na kaya tayo.
Ha?
Nagluto na lang kaya tayo.
Mamaya. Huh? Tara, kain na lang tayo.
Mamaya na lang. Boy, ano ra mo na dyan? Kaya, ano ra mo dyan?
Ha?
Buti pa si Kurt yung buhok niya.
Ay, double flower.
Hindi ano no? Hindi dry.
Dry na?
Buti yung ano ko, hindi yung buhok ni Kurt, hindi dry no?
Aba?
Buti pa siya. Oo, mahaba-haba na din sa'yo pa. No? Mahaba-haba na rin siya yung buhok mo pa. Ay!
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 Ha?
Ano?
Yung buhok ko!
Buhok lang yan, buhok lang yan.
Ah, bakit yung buhok ina mo? One year ko na pinahabayan, tapos gugupitin mo?
Ba't nananakit ka?
Ah, bakit di kita sasaktan? Eh, ano mo yung buhok ko?
Para saan?
Ayos-ayos ko naglalaro dito, bakit ba lalaban ka?
Para saan? Bakit?
Bakit?
Wala pa ako, bakit? Bakit? Kala mo tap. Eh, ano naman kung lalaban ako? Sino ka ba?
Ah, bakit? Sige. Bakit ha?
Parang buhok lang.
Ayos-ayos ko naglalaro dito, gugupitin mo ko.
Naka-content yan! Binibidyo ni Dario, naka-content yan!
Oo nga, ano?
Bakit?
Bakit ba? Bakit dito?
Bakit? Bakit ba?
Tama na, buko lang yan.
Tama na, bobo ka ba yan? Bobo naman na ito.
Parang buko lang, nagkakaganyan ka.
Eh, paano pag ikaw yung inano ko eh?
Gago ka pa eh.
Ah.
Huwag mo sila sinasaktan. Kaya mo ba?
Pre, ayaw na, ayaw mo na!
Kaya mo ba?
Ano, ano, ano? Okay, nakabidyo kayo, ganun, gago kayo. Oh, papangin na video-video nyo, gago.
Lalaban? Anong lalaban sila sabi mo? Bakit ako sa tingin mo hindi kita lalabanan?
Bakit? Lalaban din ako lang ito, lalaban din ako.
Ikaw lalaban ka!
Pre, tama na.
Ang ina mo ba? Tama na!
Uy, tsaka, tumigil ka nga!
Bakit pre, pag ginawa sa'yo pre, anong mangyayari sa'yo?
Gago ka! Wala, wala!
Buko, haba ka lang yun, bobo yan.
Buko lang yan! Buko!
Putang ina mo.
Huwag kang magmumura!
Sa akin.
Buko lang yan, haba yan!
Sarap po. Parang hindi haba.
Buhok lang yan, buhok lang yan sa kanila mo gagawin kung mapipikon.
Oo, sige. Sige, sige. Huwag mo masakit. Ako nga lang sinasaktan ko yung kasama ko.
Kaya mo na para mag-away-away. Masyado kang pikon.
Gago kayo.
Pikon ka masyado ka. Sige, magbagsak ka. Sige, hindi, hayaan nyo kami.
Ano yung basta? Tahimik!
Hayaan nyo kami, hayaan nyo kami dito, ano.
Sige, no.
Hayaan mo sa kanila, sabihin mo.
Tama na! Kayo? Sabi ko.
Sabihin mo sa kanila.
Prank lang to.
Pumunta kayo. Oops, teka lang, huwag mo muna i-scroll. Kung gusto mo manalo ng AirPods, iPhone X R, gawin mo lang ang ipapagawa namin. Ganito lang kadali. Mag-like ka lang and share and comment at higit sa lahat, panoorin mo hanggang matapos ang video na to. At syempre, kailangan mo din mag-subscribe sa aming YouTube channel. And don't forget to click the notification bell!